Samantala, ipagpapatuloy ng OPM icon na si Nonoy Zuñiga ang pagdiriwang niya ng kanyang 50th anniversary sa industriya sa pangalawang pagkakataon. Ang Beyond Gold na nakatakdang ganapin sa December 9 sa Newport Performing Arts Theater. Tampok pa rin sa show ang 5 dekada ng kanyang karera at mga walang kupas na awitin. Hindi makapaniwala ang OPM icon na muling mauulit ang kanyang matagumpay na konsiyerto na naganap noong September 5 ngayong taon.
Is to have hit songs. Yun talaga. Kung wala kang hit songs, madali ka makalimutan. The more hit songs, the better, and the longer you'll stay. Your attitude as a person, with the people around you, attitude mo sa trabaho, lahat-lahat yon sama-sama.
Sa pagkakataong ito, bagamat nananatili ang orihinal na format at listahan ng mga awitin ng konsiyerto, may panibagong handog ang iba't ibang hanay ng mga guest singers, kasama ang ilang bagong kanta at mga sorpresa gaya nina Pops Fernandez, Dulce, Nina, Lani Misalucha, Rey Valera at Marco Sison.
Iba-iba yung genre, iba-iba yung style nila eh. Diba? Lani is different from Pops, who's also different from Dulce and Nina. So, iba-iba yung genre nilang ng mga singers. Sa panaginip lang kita nahahagkan tuwina dun lang.